Matapos lumipad ang drum sa Kalibo, sinundan ito ng suntukan sa Altavas at hindi rin nagpahuli ang bayan ng Ibajay na kung saan suntukan ng mga kalalakihan sa loob mismo ng simbahan. Nangyari ang insidente noong Linggo ng gabi sa mismong kaarawan ng Ibajay Ati-Atihan Festival 2024. Ayon kay Police Captain Rajiv Salvino, hepe ng Ibajay PNP, nagkainitan anya ang dalawang grupo ng mga drummers na nauwi sa suntukan. Agad namang naawat ng iba pang grupo ang nasabing gulo at dito na kinustodiya ng Ibajay PNP ang mga sangkot na agad ring pinalaya kinaumagahan. Dagdag pa ng hepe, wala naman anyang napuruhan sa nangyaring insidente sa pagitan ng dalawang grupo. Sa kabila ng gusot ay sinabi ni Salvino na generally peaceful ang Ibajay Ati-Atihan ngayong taon kung saan nasa 10 to 15 thousands ang dumalo at nakisaya sa naturang selebrasyon. Balitang nagmula sa probinsya ng Aklan, ako si K5 Villarose Qual para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.